Hi everyone! Welcome po sa aking YouTube channel. Yes, kamusta po kayong lahat sa aking mga new friends here, mga kaibigan at mga bagong subscribers po dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Yes, and for today's episode, pinamagatan po itong Magbalatkayo. Kasi po for today, magbabalat po tayo ng suha. And later on, um, imumukbang natin, kakainin natin siya. Yes, ready na nga po tayo sa pagbabalat ng ating suha. Mm-mm. Panoorin niyo po ang episode natin ito hanggang sa huli. Maraming maraming salamat sa aking new friends and new subscribers po dito po sa aking YouTube channel. Ito nga, ready ready na ako magbalat. Actually, hindi ko napaghandaan ang araw na to. I mean, dahil wala akong maisip na gawin kanina, uh, naisip ko na lang mag-vlog, and ang hirap ko talaga kasi mag-isip ng content. So, naisip ko magbabalat na lang ako ng aking suha and imumukbang ko siya later on. Kaya wala nang, nakapambahay lang talaga ako as in. So, um, ang balak ko sana, bubuksan siyang parang santol. Yung parang santol na ano, kaso lang, um, hindi ako expert sa pagbabalat ng suha. Lagi akong kumakain ng ganito. Minsan kasi ang ginagawa ko, ginaganon, yung fino-four ko na lang siya after ng ano. I mean, kinakat ko siya into four. Oo, para buksan mo na lang. Parang ginagawa ko siyang, <clears throat> tawag dun, ginagawa ko siyang, naka-shorts lang po ako ha. Ginagawa ko siyang parang, um, watermelon. Yun po ang aking ginagawa. Yes. Ewan ko kung anong naisip ko kung bakit ko ginawa ang vlog na to. Mm-mm. <laughs> Ang pagbabalat ng suha. <laughs> Yes, kaya, kaya ang title ko talaga ngayon, magbalatkayo, Mukbang later. Hindi ko kaya, sig-, uh, kaya ko bang maubos to? Sabi nga nila, uh, good for the health daw po ang pagkain po ng ganito. Yes. Actually, ang gagamitin ko sana kanina, uh, yung camera. Kaso lang yung problem ko po talaga, wala akong editor. And gusto kong ma-edit naman ang aking <clears throat> ang aking uh, vlog for today, ang aking video. Sabi nila kasi, ay shit, natamaan yung, ay, sorry for the word, natamaan yung loob niya. Kasi sabi nila mapait na daw kapag natamaan yung loob niya. Yes, sa aking previous vlog, ito na po yung sinungkit ni Jeff Tugas. Ito talaga yung sinungkit ni Jeff Tugas po nung nagpunta po kami ng, sa Dicamay, San Mariano, Isabela. Oo.
Ito po yung pinaghirapan sungkitin ni Jeff Tugas. <laughs> Oh my God, diba? <laughs> Parang ang daling magbukas. Pero, <clears throat> ano naman siya eh. Madali, pag naganunan mo na kasi yung isa, parang pwede na siyang dire, parang ano, dire-diretso. Pwede mo na siyang balatan ng ganun talaga. Yes. Mas expert po sa aking magbalat si Jeff Tugas ng ganito. Yes. Keep, keep on watching lang po hanggang sa dulo ha. Anyway, maraming salamat sa aking mga loyal supporters here. Kayong mga, hmm, ang bango niya, ang sarap. Sarap niyang kainin later. Yes. Ano kayang masarap na ano dito? Sausawan. My God. My goose. Ang hirap talaga magbalat <laughs> ng ganito eh. Yes. Kamusta po kayong lahat pala? Yes, malapit na ako. Oh, ayan. Nabalatan ko na siya. Yes. Nabalatan ko na siya, pero syempre marami pa akong tatanggalin sa ano niya. Sa, yes, itong mga ito, makapal pa siya, kaya kailangan ko pang tanggap. <coughs> Oh my God, wala po akong COVID ha. Inubo lang ako. Nasabid lang po. <laughs> Yes, kailangan ko pa siyang tanggalin. Yung ibang ano niya. Oo, hindi ko na i-edit yun kasi sinabi ko ano, pero ang itim ko sa camera, ho. Oo, oo, new look kasi ako today. <laughs> Yes. Yes, ito na nga. Oo. Yes, medyo makapal pa siya. Natanggal ko na yung iba. Pero makapal pa siya. Actually, kapag ako talagang nagbabalat, kapag eto na, kapag ganito na siya, kinakat ko na siya into four para ano, para ah, ano, madali na lang na ganun. Hindi ko na siya totally. Pero kapag kay, ano kasi, kapag si Jeff Tugas kasi ang nagbabalat, talagang kailangan ano, manipis siya. Oo. Perfect po kasi si, ang aking kaibigan na si Jeff Tugas. Yes, dahil wala si Jeff Tugas ngayon, mag-isa po ako sa aking vlog. Oo. Kasi napag-isipan ko, lagi na ako ma- magba-vlog. Mm-mm. Kasi minsan tinatamad ako. Ang hirap po kasi mag-isip ko anong gagawin. Kasi nagawa na ng iba. Di ba, syempre alam nyo naman po, lahat tayo talaga na ano, lalo tayong mga small YouTuber. Ang hirap po natin mag-isip ng kakaibang content. Yes.
Oo. Suha, magbalat kayo. <laughs> Suha, magbalat kayo talaga. Oh, ay, ay, ganun pala. Alay, bongga. Ngayon ko lang kasi binalatan yung ano niya. Actually, kakat ko na siya into four para hindi na ako mahirapan. Oo, natamaan siya, oh. Kasi ang sabi nila, hindi daw pwedeng matamaan mo siya kasi mapait na. Yun ang sabi nila, ka, nila. Ewan ko po kung totoo. Yes. Oh my God. Wow. I love it. Oh, ma- mas uh, ano daw to, antioxidant, sabi nila. Oh, ang sarap. Ito yung kinuha namin ni Jeff Tugas dun sa aking previous vlog. Yung galing kami sa barangay Di Kamay. Tikman ko lang ha. Parang ang sarap niya, oh. Ito po siya, oh. Oh, di ba? Mm. Ang tamis niya. Yes. Kukuha lang po ako ng sauce. In, in, <laughs> in Tagalog, sausawan. <laughs> Mm-mm. Yes. Panoorin niyo po ito hanggang sa dulo. So, ito na nga po. Kainan time na. Yes. Ang, ang napili kong sausawan ay toyo with suka. Yes. Nilagay ko na siya dito. Ay, yung iba. Oo. Imumukbang ko pa ba lahat to? Na nakikita nyo. <laughs> Diba? <laughs> Nagmukha siyang, alam mo yung ano ng pusit <laughs> oh, sa loob. Oo. Si Jeff Tugas, pag siyang kasama kong kumakain ng ganito, ang sausawan niya kasi bagoong. Ako po lagi kasi talagang nasanay na ako sa toyo. Yun yung pinag-aanuhan namin ni Jeff Tugas lagi, di ba? Na ano, yung about sa mga sausawan namin dalawa, eh, kanya-kanya lang naman tayo ng taste. Kung anong sa ating ang masarap, ganun. Or anong papasa sa ating panlasa, ganun. Mmm, sarap na. May toyo. Try nyo po. Sa hindi pa nag-try. Mm-mm. Mm-mm. Anyway, hindi ko nilagay na lahat. Kasi, baka hindi ko maubos. Mm-mm, di ba? Nagmukbang video ako ng suha, pero naano kong hindi maubos. Antioxidant kasi ito. Mm-mm. Lalo na pag nag-diet ka. Madalas kang mag-poops, ganyan. Mm. Sarap.
Maalat-alat yung toyo. Pero nilagyan ko siya ng suka. Sasalubong yung, yung tamis ng suha sa alat ng toyo at sa asim ng suka. Mm. Mm. Nabusog na ako. Mm. Ang sarap niya. Mm. Oh, malapit ko na siya maubos, oh. Nalimutan ko yung ilaw, yung ilaw ng camera. Yung ilaw ng ano lang, nakailaw. Mm. Ang sarap niya. Parang kulang pa. Anyway, oo. Ang sarap niya. Kapag kumakain talaga ako ng suha, ano, usually, kaya kong ubusin yung isang ganito. But, natapos ko lang po kasi kumain kanina. And, <clears throat> sorry. Katatapos akong kumain kanina. Pagkatapos ko po kasing kumain, kain ako ng ganito kasi antioxidant siya. Anyway, maraming salamat po sa mga nanood ng aking walang kwentang video for today. <laughs> Ang aking walang kwentang episode for today. Yes, maraming maraming salamat po. Oo, alam kong walang kwenta pero para sa inyo po, meron. <laughs> May pinapanood pa rin aking, ang aking mga loyal subscribers po dito sa aking YouTube channel. Yes, don't forget to like po and to share our video for today. And don't forget din po na mag-subscribe po dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Good, uh, God bless everyone.